Mga kainsan. Mga kainsan. Bali, 3 araw na po tayong hindi makapag-obra. Dahil ano nga po, mga kainsan, gawa lang, narito na po kami sa kalahatian. Yan. Nagpapaobra po muna tayo kay tatay. Pero tuloy pa rin po ang ating dito sa sa Kubota po. Ay ang problema mga kainsan, pagkadaming pag ako'y nagtatrabaho, pagkakadami nalipad na tikling, ay yan ang daming pugad. Ay inaantay ko pa pong mapisa. Tapos ay wild papan mga kainsan, ang dami ding nalipad po. Yan, ay atin nga pong inuli ito kahapon, ay ang dami pong yung ano tawag dun? Yan po bang mga pinag-itlogan ng tikling? Ay, ito po, oh, yan mga kainsan, oh, yan oh. Yan. Yan, kita po ninyo. Yan. Mga tikling po yan. Itlog po ng tikling. May itlog pa nga po dito ng wild papan. Ito mga kainsan, oh. Hindi ko alam kung wild papan siya o labuyo. Kasi pag umaga at nagtatrabaho ako dito, nalipad din po yung mga labuyong inahin. Ito oh. Yan mga kaisan, oh. Bawal lang po yung hipuin. Dahil pag po yan ay, yan oh, ilan ang itlog niya? 3, 4. Bawal po yung hipuin yung ganyan. Yan. Ay, dati po mga kaisan, laga sa akin yan. Ay pero nung nagtatrabaho ako sa abroad, yung alam mo yung nirerespeto nila yung mga hayop nila. Doon ko rin natutunan kung paano respetuhin yung mga hayop. Ay pag sa ibang bansa kalabos ka, bawal. Dito sa atin laga. Totoo yun. At ako naman dati naglalaga din po. Oo. Kaya inaantay ko pa pong mga 3 araw pa bago mapisa. Ang dami po hanggang doon sa labak. Kaya po tayo, kahapon pa ako umuli ng umuli. Sabi ko, ay, kaya pala yan ang daming ganito. Yan po pala puro itlogan. Ay aantayin ko lang pong mapisa. Respeto natin yung mga hayop din mga kainsan. Kumbaga mga ano na po yan eh. Yan po ay naninirahan din sa ano. Naninirahan po doon sa ating mini lake. Marami din po doon wild duck pag umaga. Tapos ay tikling. Yan oh. Yan mga kainsan oh. Yan. Mga tikling po yan, yan oh. Yan. Kita po ba ninyo? Bawal po nating hipuin yan. At yan ay hindi nababalikan.
Marami po dito, marami. Marami dito mga yan, mga ganyan po, itlogan ng tikling. Marami po. Parang papan po eh, kasi nung minsan, nung nagkubuta po ako, dalawang papan po ang lumipad. Nalimlim po. Ay, sa mag-iinim po ay yari yan. Naku po. Iiwasan ko na lang po yung mga paitlogan nila. Iiwasan ko na lang po yun mga kainsan. Para naman po, ayan mga kainsan, na andun ay dalawa din yun. Na dun, tapos ay meron pa po dito. Ay halos tatamaan po ng kubuta. Although nanguhuli kami ng mga ispa, ng isda, pero hindi namin sinasaid. May dalawa pa dun. Puro kalimitan po dito ay tuhik. Eh, may lumipad na naman oh. Kalaga naman po yun, kalaga. Alam mo eh, itong lugar po namin, isa po ito sa pinamumugaran ng mga wild animals. Ay, dati ang mga tikling mga kainsan nung araw, pulutan. Oo. Sobrang, nung nag-abroad ako mga kaisan, sobrang laking tulong sa akin ang lahat. Oo. Ah, dati bayawak. Ay, yari. Sawa nga ay bungkal ay. Ay, pero hindi na. Respeto na ngayon mga kaisan. Siyempre, noon ng araw nga ay, kumbaga hindi pa bukas pa yung, hindi pa tayo nakakalabas doon sa circle natin eh noon. Pero pag po pala ikaw ay parang tumalino ng kaunti, medyo alam mo na yung mga masama at mali. Parang doon mo makikita yung ano eh, ah, mali pala to. Akala ko dati, tama lang yung ilalaga mo yung itlog ng tikling. Okay din naman yun, may gumagawa pa rin naman. Kaya lang, siyempre, respect ba? Talagang kalabos ka pag ikaw ay ano. Sana sa atin ganun, maging mahigpit din tayo. Oo, totoo yun mga kaisan. Kasi pag yan ay nawala na sila, mawawala yung balance ng ating mundo, ng ating bukid. Kasi lahat yan nakakatulong yan. Kagaya ng mga uwak, sila yung nagsasabog ng mga halaman sa bundok. Kumbaga balance siya, balance. Ay dati binabaril namin. Oh, aminado naman ako, pero bawal yun mga kaisan. Siyempre hindi pa nga tayo bukas.
Yung isipan natin hindi pa bukas sa mga ganung bagay. Mga kaisan, magkukubuta lang tayo. Pero iiwasan natin yung mga pangitlugan nila. Baka hindi rin natin nahawakan. Tapos ay may parating po tayong bisita. Pupuntahan po natin mamaya at mag-aano po tayo ng sitaw. Magkatao doon. Mangunguha po.
Halika na, sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Tumigil po uli ako. Aantayin ko na muna makapisa mga kaisan at ako'y nakukonsensya din ay. Kumbagay magulang din sila ay. Kumbagay mother din. Ay malawak na naman po itong ano. Ito pong ating na dali. <clears throat> Ang daming tikling mga kainsan. Na ano ay. Na nasabo sa atin ay naawa ako. Napunta sa ilalim mga kainsan. Binabantayan ko nila mga itlog. Ay ako na may nakukonsensya rin ay. Pagdadaanan mo, aba. Magandang umaga po. Ay, si tatay.
Sa pala ah.
Taga saan po tatay? Ay, ito eh. Ah, taga Mulanay po. <laughs> Ilan taon na tatay?
Magandang hapon po. Ah, maga pala. <laughs> Nalilito eh.
Ah, 74, ilan nga ba?
Palis tatay.
Ah, 84 po.
84.
Aba.
Oo.
Eh, si Majasin ba yung tatabas? Ilan?
75.
Hindi. Sa Sumugonsong.
Ah, Mulanay Quezon.
Quezon.
Anthony.
Quezon.
<laughs> Ano pangalan mo kuya?
Melvin.
Ah, Melvin.
Kuya Melvin.
Ay, may ano po dito, budin. Yan ang asula yan. Piliin mo na lang.
Hindi naman ito namamatay basta-basta, no?
Ay, hindi. Kahit yan eh, ano. Doon sa labak baka marami. Titingin tayo.
Paa.
Oh. Ah, saan pa ah?
Oo. Nadaanan ko kay Kabis Friend doon ay.
Oo, yan na nga.
Sabi ko, parang ito yung buong kanik kay Kabis Friend na yung nilason yung pato ay sabi ko, ariyon. Ariyon dampa na ariyon. Ay, adaan ako mamaya, baka naroon na bigla akong okra.
Ay, natin nga, maraming okra ngayon yun. Tatawagan ko kung nadoon. Doon yun lang sa biyahe dun.
Pero pag lumabas ako ng Sariaya, pasok bagang kahit tricycle hanggang doon sa kwan.
Saan?
Dito na madaan sa diretso.
Oo, pasok yun dito sa may ano.
Di ka Lucena, doon ako madaan sa ibabaw.
Oo, pasok yun siya dun.
Tapos dire-diretso na yan sa Sariaya, no? Hindi na naisa, wala na sita.
Wala.
Kahit nakashort ka.
Oo.
Kaya,
Wala naman dun. Sa mga kaisan, sa mga gusto pong humingi ng asula.
luso kayo dito.
Dito po.
Dami.
Wala naman po dito linta. Yung iba'y takot lumusong eh, kung malinta daw.
Wala po, walang linta.
Ay, talagang
Cobra meron. <laughs> Hindi, wala.
nadaan ako yung baga yung pinuntahan ninda ako doon eh.
Oh, Cobra Prince.
Kumapos na ang pagkuha ng pilapil.
Oo, yan sir, asula.
Ang dami oh.
Ito yung nung araw, tinatabas ko ito mag-isa. Yan. Ito namang yung tatlong luang naman, halos ako na ang nag-ano niyan. Yung dati ay bakante.
Oo.
Inano lang, ano ko, dati terno, nung ako'y binata. Ah, pero sisinggol ko yan sir, sisinggol ko.
Lawak ano.
Mga 20 araw sulo.
Ba, hindi din basta ang pagkuhan.
Oh, ayun sir, hindi pa uso ang gas cutter. Mano-mano yan, lahat.
Hindi basta ang
Ang gawa ko naman sir, ano, basta alas 5 nagliliwanag, nagsisimula na ako. Ano, ay pala pakadaming asula oh.
oo.
Ah, mga kaisan, puro asula yan, puro. Tama.
Ayos na ito.
Ito sir ang ano. Kaya lang ito sir, ay alaga namin ito sa sulsog. Oo.
Oo.
Tat yan ang ganda ng tubig. Basta't alaga namin, tuwing sa isang linggo, nasulsog kami dito isang beses.
Isang beses.
Kahit kami-kami na laang, tamo, yan, malakas yan. Namo, hindi yan na napapatidan ng tubig.
Dun sa inyong lugar, may bagsakan din po.
Doon lang sa amin. Mm. Meron sa palengke, tapos ina-deliver din dito sa Pamaynila. Wari ko, yung iba pagkakaunti, kayang ubusin doon sa palengke.
Palengke lang.
Oo.
Pag yung maramihan talaga, yung season talaga na yung tulad ng ngayong masunod, season na talaga ng mga gulay.
Marami ano.
Dinadala siguro nila dito sa
Ako naman dati sa palengke ako nagdadala, puro utang naman ba?
yun nga ang problema.
Oo, hindi kagaya sa Prusi, bayad ba?
Oo.
Kaliwa.
Dito eh, hindi man sa pangano. Totoo yun, reality. <laughs> Aba eh, bago, di ano, sabi nga ay pagpasok mo lang palengke, ayos. Paglabas mo may kaaway ka na. <laughs> Ay, totoo yun, reality.
Saka kung paano,
Abay, isang buwan hindi sinisingil ko ay,
maba.
Wala pa.
di ba tayo ang puhunan natin pinapaikot lang.
Oo ah.
Abay, wala daw eh. Tapos tatanggihan ka pa minsan. Abay, naibigay ko na. Ay, sus Mariosip. Sabi ko, hindi mo po naibigay siya. <laughs> Ay, sabi ko, kaya ako nagprosi na lang ako.
Ang dala ko.
Pero hindi naman lahat ganun. Hindi naman lahat sa palengke.
Mm.
Yung iba laang.
Tapos ang gusto pa ko na no, maraming tawad ano.
Ay, tawad na. Halos ngalay-ngalay mo sabihin na iyo na po.
Bigay.
Yun nga reality ay.
Ganun sa amin. <clears throat> Baba na lang kuha. Gusto yung tawad ay isang damakmak.
Oo. Mm. Ay dati ay gawa ko ganun, pautang.
Ay,
Ay, yung iba naman sir nga ay ano, isang buwan ay hindi pa nagbibigay, eh di ang puhunan ko'y tulog.
hindi naman basta ang puhunan din eh.
Aba, ay ang puhunan naman natin sir ay sa gulay ba? Eh.
Pagod mo pa.
Hindi basta-basta. Kumuha ka na.
Bagloyat.
Ayaw pa akong pauwiin. Mapista pa daw.
Saan?
Sa Pagbilao.
Kailan ba ang piyesta ba ka, Cesar, sa Pagbilao?
Ay, kunyon, barangay. Sa barangay Ilaya, Bilaw.
Ah, Ilayang Pagbilao.
Barangay
Ah, saan sa Pulo?
Pulo.
Nakapunta kami pangin ng isda.
Eh, doon kami nangingisda, malapit sa dagat.
Sa may planta.
Yung planta. Ay, dito na nga. Doon kami napunta. Ah, tatay, nainip ka na? Hindi naman, nainip ka. Ah, hindi naman. <laughs> Kaya naman din ako nabiyahe. Hindi yan, ano po? Ingat po kay tatay. <laughs> Ingat po, ingat.
Bigyan lang gulay, hala,
Salamat.
Oo,
utay, ingat.
Nagkuha po ako ng pasalubong na kaunti doon ay.
hala, ingat kayo ha. Oo. Ah, kaya naman din na ano, ay, laki naman pala ng plato ay.
Paso.
Kay Bano mo, kay Bano tayo kay Bano.
Kaya naman din ang
Ah, meron po. May tanim din doon.
kaya naman din, galing pa po ito ng Mulanay Quezon, no. Pero bumiyahe ng 5 oras. Ay, talagang kaya naman din. At babatakan ko na lang, sir. Ah.
Kakaalis na nga ito.
Hala.
Kailangan yung alis ng pamulan eh.
Baka po linggo pa eh. Ayaw kami palisin.
Hala, hala, ingat kayo ha. Hala. Thank you, thank you.
Ay, salamat po.
Ingat, tatay. Ingat. Hala, oo.
Pakain pa pala.
Ay, sabi ko nga, ay. Op. Hala, ang biro si Tito Mars. Napapanood ba niyo mga kaisan? Nasusuka sa sardinas, ano? Ay, samantalang doon kami lumaki. Sa karninas, ano? Yan, mga kaisan. Kami, ay, may namimingwit utoy din eh. Oh. Ah? May namimingwit sa gabi siguro.
Oo.
Naiiwan ang tibsik eh.
Bibios yan.
Yan. Utoy, ayos lang kayo dyan.
Yan, hindi na naman.
Utoy.
Talaga pang
Puputi po ng sitaw. Ulan ang sitaw ay.
ulan.
Yan, ang tataba ano, utoy.
Hinga dyan.
Utoy. Tumaba ano.
Oo. Ganda.
Hindi ko ito natapos pati. Dito marami na parito, ano? Inihiwalay niyo na ito eh. Marami din na ito eh.
Marami din ako.
Ah, mga kaisan, ito po yung napitas namin.
Sitaw.
Sina Utoy na po halos ang nagpitas. Gawa ng... Ah, ayun pa pala isa.
Bisita.
Gawa ng tayo po natin laging bisita. Ay, ay pa po. Oh. Yan. Baka po may 60 kilos, 50, ganun ano.
Meron ako. Ay, tutob, ikalat din. Aba, aba.
Eh, pauwi na kami mga kaisan. Yan, yan, sina Utoy ito. Woo! Yun. Iya. Yari na mga kainsan. Ay paano mga kainsan? Tatagpasin ko na aray. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye.